Malamig ba? Maliwalas ba? Pumapasok ka pa lang, gumagaling ka na. Tapos pag nandun ka sa taas, malapit ka na. Congressman Erwin, oh, at iba pa mga congressman, oh, huwag na sa flood control, dito nyo na lang dalhin yan. Maraming salamat sa ating uh, minamahal na Vice Mayor. Uh, una, eh, bago ko banggitin na uh, mga pangalan nitong ating mga special na bisita, salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Karoon tayo ng uh, pagkakataon na makapaglingkod sa kapwa. Sapagkat halos lahat ng naparito, kundi halal, ay bahagi ng pamahalaan. Many are called, but few are chosen, as like sabi nga sa salitang Ingles. Kaya salamat sa Diyos sa pagkakataon na tayo'y nabigyan na maglingkod at magmalasakit sa sa ating minamahal na Vice Mayor, Vice Mayor Chi, uh, sa ating Congressman sa Distrito five, Congressman Erwin Cheng, Congressman uh, Ernix Dionisio, uh, nagbigay din ng kanyang uh, representative dito, at uh, sa ating direktor ng uh, Manila Health Department, uh, nakasama natin din noong kasagsagan ng uh, pandemya, uh, Director uh, Grace Padilla, at yung aming bang uh, pitong direktor. Pito na direktor ng, ano, ng M H C Hospitals or Manila City Hall Hospital. Pito na po, kasi pito na ang hospital natin sa lungsod ng Manila. And special mention ko lang, uh, at the end of the day, this will incur cost, this will incur resources to have it uh, effective delivery of our services. And we cannot do it without our national government partner. Pwede bang lakasan yung palakpak ninyo sa P G H? Sa D O H? Ito, todo nyo na. PhilHealth?
Baka sa ninyo dahil eh, ako mangangarap at hindi ako titigil mangarap. Unang-una, wala naman tosgas yun. But with the help of people, like the doctors, specialists, or individuals in their respective fields of undertakings na magaling, eh, natutuwa ako. Long overdue. Sa totoo lang po, nung naitatag to, nandyan ang M R I machine. Pero pag tinanong mo yung mga barangay chairman natin na naparito at mga kapitbahay natin, wala silang idea na may M R I machine tayo. Only a few who knows na may C T scan machine tayo. Only few who knows. Sa pagbasa ko ng mga sulat ng mga taga-lungsod ng Maynila, isa sa nakita kong common cancer killer sa ating mamamayan ay ang breast cancer. And yet we have a machine, a diagnostic machine for early detection and protection ng ating uh, uh, mamo. Ayun na nga yun. Our ultrasound machine is better than to some private uh, companies. We have forty machine ng ultrasound. At itong cath lab, nung itinayo to, nung binuksan natin nung unang termino, nanamlay ho ito. If somebody did their job, we could have saved one person last week. Could have saved. Kakaramdam siya ng paninikip ng dibdib. Gusto niya magpa-check up, hindi siya naka-avail. Sumalangit nawa ang kanyang kaluluwa. Yun, inatake nga sa puso. See, yes, we are proud of our doctors and nurses and our medical specialists. But no matter what, kuminsan kasi napapagalitan natin yung ating mga doktor, yung ating mga nurses, or medical frontliners. Dala ng siguro Yung atmosphere or uh, the environment or yung kanilang uh, mga mukha, hindi nyo lang siguro kursunada. Pero sa totoo, sometimes they want to address you. Sometimes they want to heal you. They, sometimes they want to cure you. And, and really give their best. Pero kung kulang ang makina, kung kulang ang gamot, ano naman ang gagawin nila? Sa totoo lang, hindi nila kasalanan. Kasalanan ng gobyerno na hindi ibinigay ang mga bagay na magagamit nila sa mga pasyente. Kaya nabubutunan natin ng sisi ang ating mga doktor. Hindi ko rin kayo masisisi, mga mamamayan. Eh, alam mo, eh, I think the doctor knows this better than me. Ang isang pasyente na may sakit, walang mauunawaan katwiran niyan. O, dahil talagang ang, ang iniisip niya, yung pain, the, the suffering, uh, yun ang, uh, kaya siguro ang pinakamabisa ay pag-uunawaan na lamang ng pasyente at ang ating mga medical uh, frontliners. But rest assured, in our own little way, despite of lack of resources, eh, we will always continue to support our doctors and nurses to have proper diagnostic facility, tools that they needed. Alam niyo ba rito nang mag-mayor ako, itong pangalawang mayor ko, ultimo hiringgilya, wala sila. Ultimo latex, ah, ano, o yung gloves, wala sila. Can you imagine that? And yet you're expecting to have an amoxicillin? Expected them to have a Biogesic or what you call paracetamol? If these are the things that are not present in our hospitals, kahit na nag-aral pa sa Harvard yung mga doktor natin, hindi rin tayo magagamot. Kaya, it's entire loop, no? It's a loop. Where the government do its part, the professional do its part, the facility will deliver its purpose. Yan tayo ngayong araw na ito. Cath Lab. one thousand six hundred plus L G Us. Maghanap kayo kung may cath lab sila. Even most of the private hospital, wala silang ganyang pasilidad para sa ating kaalaman ng ating mga punong barangay na nandito. Only, except P G H and Heart Center, but only local government unit may cath lab ang lungsod ng Maynila.
Today is the start of long journey because today we're going to deliver an angiogram, and hopefully later on, through the skills and knowledge of our doctors, magkaroon tayo ng angioplasty sa tulong ng ating mga partner, P G H, Heart Center, D O H, hopefully, and other specialists from the private sectors. Sa Maynila, pahabaan ng buhay. Yun ang gusto ko. Gusto ko malusog. How I wish. But if needed, kung kinakailangan, sana these things must be made available. Kaya sa aking mga kasamahan na konsehal na nandito, oh, sulit ba magsesyon kayo kahit bumabagyo? Para lang ho sa kaalaman ninyo, kahit Sabado ho, minsan pinapapasok ko pa yan sila kasama ng mga department head ko. We will not stop in our own little way. I always try to tell them, many are called, but you are chosen. You were given a chance by God to be of service to others. At tayo, katulad na rin na nasabi ng mga matatanda natin, oh, para lang tayong hangin dumaan sa mundo pagdating ng araw. But while we are, still we are, sa loob ng public service, create a mark so that the next generation have something to follow. Katulad ng ginawa ni Mayor Lacson at ni Mayor Villegas, kung saan tayo nakatayo ngayon. That was fifty years ago. But those mayors of the city of Manila inspired other cities to do the same. And that's why we continue to honor them, immortalize them in our own little way sa present population ngayon. So that we'll be reminded that kapag kayo ay nagbuti sa inyong kanya-kanyang tungkulin at gawain, the next generation will immortalize you the same day, so the same thing that we're doing to Mayor Lacson and Mayor Villegas. Kaya may ospital ng Maynila, kaya may pamantasang lungsod ng Maynila dahil sa mga alkalde ng lungsod ng Maynila. Yon, yung dalawang taon. At nabanggit na rin ni Director uh, Grace Padilla that uh, just beside this building, Through the effort and leadership of the Dean of College of Medicine ng Pamantasan Lungsod ng Maynila and the P L M Board of Regents, in a matter of few months, we're going to groundbreak the new Pamantasan Lungsod ng Maynila a few meters away from this institution. And I was told during the course of our meetings in the school ground with the Board of Regents, on a regular three hundred, five hundred that we can accommodate to produce doctors and nurses and other what you call allied profe-, health professionals. The Dean herself said on what we're going to build here can produce five thousand medical professionals. So you do the math. You do the math. From regular three hundred to five hundred, we are now going to produce thousands. And that's what you call participating in nation building. Your city government will continue to participate and produce more medical professionals in our country so that mabulunan ng mundo at yung spill matira sa Pilipinas nang hindi na tayo kapusin. You cannot blame them. They wanted the better things for themselves. I'm happy for them. But I'm proud to those who stayed. Palakpakan ninyo ang inyong mga sarili. Mahirap magtrabaho sa gobyerno. Sa totoo lang. Pati J O, nade-delay ang sweldo. Pero pumanatag kayo, eh, awa ang Diyos, eh, mararaos natin yan. Ah. Ngayon naman, eh, bilang ganti, o ito sa mga uh, M H D at mga ospital. Two weeks ago, your health board with your medical directors already approved uh, the sharing of PhilHealth professional fee. fifty fifty. fifty, fifty for medical and fifty percent to non-medical. Now, I'm just waiting for your salary paper. Kaya kulitin nyo na ang inyong mga direktor ng ospital. Kasi para sa inyo yan. It is there already, accumulating. And I guarantee nobody will touch it. That is for our M H D and our six hospital, now seven.
At kahit papano yung mga inimbitahan kong zone chairman dito, oh, go out there, tell your fellow barangay chairman and your constituents that there is such, such facility. How I wish eight hundred ninety-six ang na-invite ko, pero wala tayong lugar eh. Buti nga ito, na, nakupahan na natin. Saan kayo nakakita? Ginawa tong ganito. Nawaglit lang ako sa saglit eh. Alam niyo ba naging opisina to? Kita mo talaga pag walang direksyon ang leader. Smorgasbord. But uh, good thing, uh, through the leadership of uh, Director Padilla, o magagamit nyo na rin yung escalator. Dati, display lang po yan. Sad to say, I'm no doctors. I'm no doctors. They are doctors. I think they should know better than me. But, again, sa mga barangay chairman, pag narinig niyo yung professional fee ng mga doktor, due yun sa kanila. O, eh, ba't ko binanggit yun? O, eh, iba sa inyo dito, kalaban ko. Totoo, ano lang, real talk. But I, do, I don't look at that, look at that way. O, kanina, sabi ko sa inyo, sa Miyerkules, pwede nyo nang tirahin. O, ipinagkait sa inyo. Itinago sa inyo. First quarter, second quarter. Oh. Dapat yung mga kakampi nila, dapat kahit paano nagbiyaya kayo. Pero pati kayo pinagtak. Itinago sa inyo. I'm guaranteeing you. Because that is due to you and for you. Oh. Na-release ko na. Sa lahat. At least, magpapanagpo tayo sa intersection. Magkikita tayo sa kalsada. Matangos ang ilong ko sasabihin, kakampi, kalaban. What is due to you will be given to you. Walang titingnan sa politika. I hope mapakinabangan nyo yan para sa inyong kabarangay. Nag-text nga pala sa akin ng Meralco.
Noong ina-announce ko noong Biyernes yung R P T nila, Gap, Doctor Gap, tinago sa kanila for two uh, quarters. Eh. I found out five days ago. Release it immediately for them. By Wednesday, nasa mga bangko na nila yon. Uh, eh, ang problema, habang nagla-live ako, nagpasalamat yung Meralco. Kaya, Yorme, thank you, makakabayad na yung mga chairman sa kuryente. Unless, kasosyo kayo ng Meralco. Hindi, I'm happy for you. So sabi ko nga, this government, this administration, hindi kami perpekto. Hindi kami magiging perpekto. But we will do our job. Paminsan-minsan, hindi ko ninanais maging madalas ha. Paminsan-minsan baka matalisod ako. Madadapa ako. But mind you, sa bawat dapa ko, yan ay magiging alaala ng kamalian at kakulangan. At gagamitin kong leksyon, pagtayo, wag na muling ulitin yon. Upang we continue to move on, move forward, and to have a better fiscal situation and physical situation of the city of Manila. Again, today, this is our proof of our dreams and aspiration as leaders of the city to continue to invest to our people, to continue to pursue, deliver M B N, minimum basic needs, education, healthcare, housing, and jobs. That's where we are going to invest. Whatever is left and whatever is the future resources that will come to us, PhilHealth, thank you. We'll continue to utilize it to deliver such service. Pagbubutihan namin. And I encourage each and every one of you later on, join us. Look at this. This is your money. This is not my money. Inutang ko to. Di ba sinabi nyo, dami kong iniwang utang? Sabi ko nga sa inyo, kahit City Hall, eh, relo, patatas ako kay Tambunting yan, makaraos lang tayo. Please, uh, you know, modest yourself. Yeah. Malamig ba? Maliwalas ba? Pumapasok ka pa lang, gumagaling ka na. Tapos pag nandun ka sa taas, malapit ka na.
Hindi, totoo lang. Uh, tama si Magsaysay eh. Totoo lang. Tama talaga si Magsaysay. President Magsaysay said, those who have less in life must have more in law. It's a good feeling when you see patients and you ask them randomly, oh, nagpagamot ka ba? Opo. Okay, kamusta naman? Okay naman po. Ah, nagpagamot ka ba? Opo, patay na po yung anak ko. Eh, bali, huwag kang mag-alala. Talagang ganyan ang buhay. Pero these are the things that uh, uh, baterya mo sa buhay. The affirmation of your people. And uh, sa atin naman, o kayo naman, I hope sa mga kababayan natin, yes, it's true, it is our job to deliver good, efficient, effective services. Yes, that is our job. But I hope you don't mind sa mga kababayan natin. Eh, habang kami naman talagang dapat, ha, the word is dapat, gampanan ang aming tungkulin. Hindi naman siguro mahirap magsalita ng thank you, no? Pag nakita niyo naman yung aming mga lingkod bayan, at sa tingin ninyo, sila na may nagbuti, ginampanan ang kanilang tungkulin, oh, through your thank you, we get inspired. Through your thank you, we get energized. Through your thank you, lalo kaming ginaganahan subconsciously na tama yung ginagawa namin and will pursue and continue. So sa inyo, lahat dito, sa mga batang Maynila, gamitin ninyo ito. Mga chairman, mauna na kayo. Eh kasi yung iba rito, kilala ko, maraming minahal eh. Uh, eh baka barado na ang mga puso nyo. No, no, hindi, te. Go spread the word. And tell everyone. Kasi nanghihinayang ako sa, alam mo sino talagang tatamaan nito? I mean, effectively. Yung mahirap, definitely. Definitely. Wala na siyang tosgas. Pero sa totoo, ang nakakaligtaan natin, yung middle class. Yun, yun, nawawala sa isipan yon na itong ganitong klaseng pasilidad, ang unang talagang makikinabang is the middle class. Kasi yung mahirap, dapat na makakuha ng libre. Kasi wala nang tsape eh. Pero yung middle class is the one who keeps on savings or saving, saving money. No, nagtatabi talaga ang middle class, eh, nag-iipon yan. Para pag may aberya, patungkol sa kalusugan, may mabubunot sila. But with this facility, they don't need to. Because they're going to get it for free. And everyone will get it for free.
PhilHealth. Uh, magaling ang PhilHealth ngayon. I'm really happy. So, Director Padilla at sampu ng iyong mga kasamahan, o Vice Mayor, o sulit ba? O, kasi ito madalas kong kinukulit sa sesyon. O Congressman Erwin, o at iba pa mga congressman, o huwag na sa flood control, dito nyo na lang dalhin yan. Let our hospital be flooded with budget. Oh, o si Congressman Erwin Cheng, yung itatayo ditong cancer center tuloy, ha? Oh, huwag kayo mag-alala. Baka kinakabahan kayo. Kasi hindi ko siya kapartido, baka itigil ko. Hindi. Oh, eh, binigay ko nga budget ninyo, pwede ko may itago sa inyo eh. Oh, pero binigay ko, no. Pag sa tao, beta ang politika. Tayo, no, tulong-tulong. O, ayan. Tuloy ang cancer center ninyo dito. Kaya nananawagan ako uh, sa mga congressman. Uy, dito nyo na lang ilagay sa ospital. Buti pa si Kong uh, Chen, kanina bumulong sa akin, boss, pwede ko bang dalhin dito yung mait ko? Oh, imagine niyo yun, no? Just, just imagine, if, sa totoo lang, if everyone will just do their part, uh, tingin ko naman luluwag eh. Basta tayo, tulong-tulong lang. Ha? Mag-iingat kayo. Oh, tibayan ninyo ang puso ninyo. But kung kinakailangan tumutukod na yan, huwag kayong mag-alala. Oh, mauna na kayo rito. But, again, let me finish with wish for our medical professionals who's going to manage this facility. I hope that God will continue to guide and bless each and every one of you. And let me take this opportunity to thank all, all members of the health sector, doctors or medical and non-medical. Thank you for your service.
To everyone, thank you. Maraming maraming salamat at maraming salamat sa Diyos. At mag-iingat kayo, pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Sabay-sabay, Manila! God first, thank you.
Thank you so much. Muli, palakpakan po natin ang ating minamahal na alkalde, Mayor.